Ah, yes po, isang magandang araw na naman po sa ating lahat. Ah, ito po, ah, isang bagong content na naman po na maaaring nakakainis sa iba pero nakakatuwa po sa iilan. Ah, yes po, kakaiba po yung content natin sa araw na ito. Ah, ito po ay ah, inaabangan versus ah, kaabang-abang. Ano ba yung inaabangan? Napakarami po ng mga vloggers na nagko-comment po tungkol sa darating na halalan, tungkol po dito sa term setting. Ang lagi po nilang sinasabi, abangan sa June. Pero iba po si COINERS RING dahil uh, hindi lamang po abangan. Tingnan natin yung kaabang-abang. Ano po ba yan? At pakiusap na rin po, ano, uh, paki-subscribe naman po yung ating channel, paki-like para uh, mas lumaganap po ito at mas marami po yung makakapanood. Maraming maraming salamat po. Uh, inaabangan. Ano po ba yung inaabangan natin? <laughs> Lagi, lagi, bakit lagi po sinasabi na sa June, abangan? So, uh, yung inaabangan po, yung mga predictable po yan, yung uh, parang na huhulaan mo na kung ano po yung mangyayari. Kagaya po sa pagbubukas sa, ng uh, Kongreso sa June, ay sigurado po na pag-uusapan na po o aaprobahan na po sa third reading yung uh, bill nila na term setting. At siyempre po, isa, isa rin po sa sinasabing inaabangan na maaring mangyari ay yung pong magko-convenient, uh, magkakaroon po ng pagsasanib puwersa para uh, isabatas na nga po yung uh, uh, term setting na yan na maaaring apat na taon o, ha, uh, o mga anim na taon. Nasa kanila po yan, pero siya, tiyak po na pagtitibayin na po nila yan. So yan po yung mga predictable o, uh, na maaari pong mangyari na <laughs> sinasabing uh, abangan o inaabangan. Ngayon, ano naman po yung uh, sinasabi ni COINERS RING na kaabang-abang? <laughs> Yan po ay pandagdag pampasarap lamang po. Uh, nawala po ang ibang vloggers. Meron po ba kayong narinig na vloggers na sinasabing meron kaabang-abang? Ang mga sinasabi lamang po nila ay abangan. Pero si COINERS RING po, bakit may kaabang-abang? Ano ba yan? Ah, yes po, mas uh, napakasarap po na <laughs> makita yung kaabang-abang. Ito po yung uh, worst case scenario. Ito po yung uh, pangyayari na maaring mangyari na hindi po natin na naisip na maaaring mangyari. Or uh, naisip po natin na siguradong mangyayari pero hindi po nangyari. <laughs> Yan po yung kaba- <laughs> kaabang-abang dahil marami pa pong magaganap na uh, mga pangyayari na hindi inaasahan o inaasahan uh, sa pagbubukas po na uh, muli ng Kongreso at ng Senado.
Ah, sana po ay nakapagbigay na naman po ako ng kahit ah, konting kaaliwan sa mga nakaka, na, naaaliw at sana naman po ay wag nang dumami yung mga naiinis po sa aking mga content. Sa susunod po, dalawang uri po ng bumoboto, bobutante at mga botante. Abangan.